Kapagurang pag-aaruga. Salamat po, Padre, sa patuloy na pagtsatsaga. Walang sukuan ang inyong tu- ang inyong turan. Walang maiwanan hanggang magpakailanman. Bawal ang pangit sa manlalakbay. Sa QASP, ang turing mo'y gintong pilak. Di mapaparam ang kinang, lalo na't sama-sama. Happy twenty-one Sacerdotal Anniversary po. Pag-ibig namin sa inyo ay gintong tulad ng korona. Tulad ng kay Maria, buhay at di matatawaran ang halaga. Yan po ang message ng QASP Parishioner kay Father Richard. Um, unang-una po tayo magpasalamat sa Diyos at meron tayong kura na yung pong message ay talagang ganon si Father Richard. Na, palakpakan natin si Father Richard. Ah, salamat din po sa inyong lahat dahil yun na, ngayon na nga, isang chat lang, andyan na yung mga, ang inyong mga pagtugon. Kitang-kita na kung paano natin minamahal si Father Richard. At kita rin naman natin kung paano magmahal sa atin si Father. At isa pa, meron ng kwento sa bagay na ito. Si Father ay aming inardel. Sabi ko, Father, masunurin ako sa ating mga servant leader. Kasi po, ang mga yan po'y tinukahan namin. Kaya kayo sasama sa amin. Saan? Ipagsisili niyo ako? Hindi ho. Gusto niyo ga? Hindi. Sasama kayo sa amin, puntang S M. Aba, at bakit? Basta kayo sumama at hindi kayo mapapasama. Sabi, ano nga sabi ni Father? Baka daw siya'y makidnap dahil sumasama kami. Sabi ko, hindi ho, hindi kayo mapapasama sa amin. Kami ay nagpunta doon. Sabi ko kay Pite, Pite, pagbihisin mo sa fitting room kung ano ang gusto niya. Alam niyo, may napili kami. Tamang-tama kay Father, pero ayaw niya. Kaya ang sabi ko, Father, tingnan niyo, kung kami nakabili na hindi kayo kasama, sayang. Kaya ang bilin ho sa akin ng mga yan, ibigay ang gusto ni Father at ubusin lahat. Yun ang aking sabi, kwento ko. Kaya ho, yung kanyang kasuotan lahat, hindi lang yung sapatos. Yan ang lahat na yan. Hanggang sa loob. Yan ang bigay natin, palakpakan natin.
Kaya sabi niya, isusuot niya. Dalawa po iyang, dalawa po iyang terno. Ano nga? Bigla na ho namin napilit, lagay kami ng lagay sa basket, alis naman siya ng alis. Para hong bata namin iyang pinipilit. Ano nga? At isa pa, may natira. Sabi natin, aba, uubusin natin, bigay yan ng ating mga kasama eh. Kaya ho napag, mm, napag-anuhan namin na si Father ay hindi na makapag-walking-walking. Kaya ho ang sunod na aming binili sa online ay ito ho. Kaya yung ating pa, ang ating gift kay Father, yan ang kanyang kasuotan at saka ho are. Kaya palakpakan natin si Father Richard. So, ramdam ko naman ho kay Father ay siya na may nasiyahan, napangiti eh. Hindi nasiyahan. Father, sabihin niyo nga kayo masaya. Ayan. So, maraming maraming salamat po. Sana po ay si Father ay abutin pa ng mataga, ng maraming taon dito sa atin. Amen? Magdasal natin. Thank you po.